Hindi kasi kayo nag-uusap eh.
O, dito, isa lang kalaban
Oo, kita ko na yung mga pet nyo. Uy, huwag ka na nagsasalita.
Hello mga mamis, kakasundo nga lang talaga namin kay Kyle sa school nila. Nagdala na nga din ako ng mga gamit at pamalit ni Kyle para nga hindi na kami umuwi sa bahay. Nagbihis na nga kaagad si Kyle sa school nila tapos sinatid na nga kami ng daddy niya dito sa sakayan ng bus. Nakasakay naman kami kaagad pero huminto pa nga to dito sa may bus stop. Pagdating nga namin dito, sakto paalis naman yung isang bus. Kaya naman kinausap ko nga kaagad yung konduktor kung pwede ba kaming lumipat para na din hindi masyadong malate si Kyle sa training nila. Sa may salakot nga kasi ng B P C, magte-training sila Kyle. Kaupo naman si Kyle pero magkahiwalay pa din kami. Pero okay lang yon dahil mabilis lang din naman kaming nakarating dito. Sakto nga nito, pauwi na nga yung mga estudyante ng high school. Alas kwatro nga ng hapon yung training nila Kyle pero late na late na nga talaga siya. Pero okay lang din naman daw dahil medyo malayo pa nga to sa amin. Sakto naman ang uwian nila Kyle eh four o'clock tapos gumayak pa nga siya dun sa school nila. Pagdating nga dito, eh nagte-training na nga yung mga kasama niya at humabol na nga lang talaga dito si Kyle. Ano ba naman kasi dito nga lang din sila malapit nag-aaral sa may elementary ng Salakot. Nahabol naman sila ni Kyle dahil mabilis talagang kumilos yan. Kaya naman sumabay na nga si Kyle sa kanilang mag-jogging dito. Tapos nag six corner na nga dito sila Kyle. Pagkausapang training or kaya naman laro ng badminton, maaasahan mo talaga yang si Kyle. Kahit nasa bahay nga lang si Kyle, palagi niyang hawak yung raketa niya. Next naman na ginawa nila, pinahawak na nga sila ng raketa. Kung hindi ako nagkakamali, ang tawag naman dito ay six corner shadow. Habang may nagsha-shadow pa nga sa loob ng court, sila Kyle naman pinaglalanges dito para may magawa. Pampalakas nga daw ng skip yon para daw kung kukuha ka ng shuttle. Tama ba yun, Char? Pag naman mali yung nagawa nila dito, binibigyan talaga sila ng punishment. Yun naman din talaga ang kagandahan dito. Dahil yung coach nga nila, hindi lang puro training din ang tinuturo sa kanila.
Tinuturuan nga din pala kami nila coach na rumespeto at gumalang. Mapa, matanda o bata pa yan.
Tapos, tinatama na nga din pala dito yung serving nila. Kung sino nga daw yung mag-e-error dito ay magbe-burpees. Tapos, pinag-rest na nga muna at pinagmerienda sila Kyle dito. Nagulat nga ako dahil kinain nga dito ni Kyle ay chicharon juice ko. Maya maya nga lang ay pinag-burpees na nga din pala sila Kyle dito. And lang naman, kaya naman alam kong kayang-kaya talaga nila pero paulit-ulit din talaga. Ulitin ko lang, punishment nga nila to kapag may nagagawa silang hindi maganda or kaya naman hindi sila nakikinig. Tapos, pinagawa na nga din sa kanila yung isa laban sa lahat. Tapos, doubles laban sa lahat. Sa lahat na nga yun, pero ang nananalo pa rin yung singles or kaya naman doubles, juice ko po. Maya-maya nga lang, pinagpick na nga rin sila dito kung sino yung win sa kabila at yung loss naman ay sa kabila. Dumating nga si Coach F dito na galing pa nga sa trabaho. Pinili pa nga talaga sila dito. Kalain mo yon, Malolos hanggang San Miguel pa para lang maturuan sila. Para nga mas ma-enjoy nila, eh pinag-fun game na nga muna sila bago sila matapos. Habang nagko-cool down nga sila dito, bigla na nga lang talagang lumakas ang hangin. Malapit na nga din kasi talaga yung laban nila nito, Kaya naman kinausap na muna sila ng mga coaches nila.
Dito
Ito nga sa kanila bago mag-umpisa at bago magsiuwi ay nagpe-pep talk na muna sila. eight thirty na nga ng gabi nang makauwi kami dito sa bahay. Naligo at kumain na nga muna si Kyle kaya naman nine o'clock nga siyang matapos lahat. Wala na nga lang niyang kinuha yung bag niya dito dahil meron pa nga daw pala silang homework.
lahat.
Di pa din kasi talaga niya nagagawa.
Work.
Alam naman na ni Kyle at lagi kong sinasabi sa kanya na dapat uunahin niya yung pag-aaral niya.
Alam.
Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!